Grabe, ang laki ng pinagbago dito sa Zobel Roxas. Alam nyo dati, itong mga pailaw dito, medyo mahina pa siya. Napakarami mga tao ang dumadaan dito, lalo na mga estudyante, at naglalakad diyes oras na ng gabi. Kaya naman itong pag-improve ng mga lights dito ay malaking tulong para sa mga residente dito sa Zobel. Formal din pinuntahan ni Yorme ito para sa pagpailaw nitong sa Zobel Roxas, di ba? Ganyang kabagsik si Yorme, talagang inuuna yung safety ng mga tao dito, lalo na sa kalsada. So,
So ito po yung uh, Zobel Roxas. Ano mapapansin mo ngayon dito sa Zobel? Ganito ng mahigit uh, forty-nine lampos. At uh, merong a total of ninety-eight L E D luminous na merong two hundred watts each. Ayan kaliwanag dito sa Zobel, no? Tingnan mo. Ang, por ang purpose din itong mga pailaw dito para mas magiging safe at uh, ligtas yung mga tao na dumadaan dito. At saka, hindi tambayan ng mga tolonges. Number one, nakatakutan dito sa lugar. Sa lugar. Tingnan mo naman, pag ganito kaliwanag yung kabayan, talaga hindi ka mangangamba. Oh. Diba? So, kung yan, mahigit forty-nine lampos. Ang dami. So, dalawang L E D luminous, bawat lampos, two hundred watts each. So, ano, halos, halos kabaan ng kanto, Zobel Roxas. Ito tunay na pagbabago. Oh, pwede ka maglakad dito kahit anong oras. Ito, puro mga kanto, kabayan. Galing, oh. Parang nga dito eh. Parang umaga. Kahit na gabi na yung oras. So, ganitong oras kabayan pamatay, alas siyete ha. Pero ang dami pang mga tao na dumadaan dito. Mga estudyante, pauwi na. Anong sabi ka ba nito? Talaga ang tunay na pagsik ni Yorme, no? Kaya ang ka gusto talaga ni Yorme, ang uh, safe. So sa mga dumadaan dito sa Zobel Roxas, kahit anong oras, wala nang ipangamba dito. Puro kasi mga residential area dito eh. Kaya madami mga tao dito dumadaan kahit anong oras. Kaya favorite spot na tambayan ito ng mga kontra Tolonges kapag uh, madilim.
Ito, ma mas malakas to. Ah, so mas maliwanag ngayon. Ano ba itong bangketa dyan sa kabila? Ito kasi boundary na to ng Makati at saka Manila. Pero tingnan mo naman yung kabila, oh. Oh, dito malinis na rin yung bangketa, oh. Dati puno dito ng mga etchas, mga obstruction. Ginagawang kwanto, ah, squatter area. Pero ngayon, maayos na, oh. Makakalakad na yung mga tao dito or sa kabilang side man. Kanya katindi dapat, no? Itong Zobel tsaka Onyx, ito yung madalas pinupuntahan ng clearing talaga. Mapa M M D A or L G U ng Manila. Kasi matindi yung mga kon dito, obstruction eh. Lalo na doon malapit sa mga uh, junk area. Marami mga latag na gamit na iniiwan. Eh. Pero overall man, kahit uh, dito maglakad o doon sa kabila, maliwanag at uh, gano'n nakasafe. Diba, kitang-kita mo na yung mga tao dito maglalakad to. Dati hindi. Yung ilaw siguro hanggang dito lang. Hindi kaya umabot dito. Pa to, gano'n? Gano'n kadilim dati?
Ito yung ilaw naman kasi na maliit na yun.
Ay, yung ilaw nito yan lang dati.
Oo, yan ang dati. Ito, itong maliit na to.
Yan.
Ito yung bago, yung malaki na yan.
Tapos, gano'n din sa kabila, gano'n din.
Oo, lahat yan ganun.
So, yung ilaw dati, sir, medyo mahina.
Oo, siyempre, ito mas malaki na, yung sa taas.
Mas, dalawa na.
Tsaka yung nasasakop mo ng lugar.
Maganda. Ito, sir, Manila to dito.
Oh, Manila to, yan, pag tawid mo dyan, Makati na yan.
Dinamay na yung Makati.
Ito yan, boundary na to ng Maynila eh. Yan, Makati na yung side na yun.
So, ito, ito pala yung luma.
Hmm. Ito yung luma, itong maliit na to. Ito yung bago.
Ah, mahina. So, parang sa kabila, parang sa kabila lang yung ilaw, sir.
Hmm.
Wala dito na. Ito, dalawa na.
Kaya nga yung proyekto sa Maynila, pag naglagay ng lamppost, pati yung side ng side ng Makati, oh.
Okay. Dinamay na sa kabila. Dinamay na. Pala, sir, kahit anong oras, maraming tao pala dito.
Oo. Nung hindi pa uso, ano, yung baganya sa Carpio.
Kahit ma...
Dati itong ano, puro bahay, yung kalsada.
Dito? Ah, da, da,
Oo, lahat to, puro bahay lahat yan.
dahil doon sa nasunugan?
Hanggang doon lang ang kalsada.
Yung nasunugan ba?
Oo, hindi, dinamulog yan hanggang doon.
Ah, uh, ah, so puro bahay ito dati dito?
Oo, tina nilipat yung mga natira dito sa Montalban.
Hmm.
Yan, ito, bahay din yung kalsada na yan. Lahat yan, mga bahay yan.
Dito? Ito, sir, mga private na to bahay dito.
Oo.
Sige, sige.
Lahat yan bahay.
Saan pumunta si Yorme nakaraan dito, sir? Dito ba o doon?
Mayor, ah, nung pesta dyan.
Oo.
Dyan, dumalo dyan ah.
Dito, sige, sige. Sige, so malaking tulong tong proyekto ng Kabayan ng Manila. Maliwanag na nga dito. Hindi mo ramdam gabi, no?
Hmm.
Ito, sir, magbubukas six ng gabi. Hanggang ano oras to?
Pag ano, pag madilim na, nagbubukas na yan.
Hanggang ano oras to, sir?
Hanggang sa pagputok ng araw yan.
Ito yung project na talagang makikinabang yung lahat dito. Hindi lang mga estudyante, mga empleyado, kundi lahat. Dahil itong mga L E D luminous light na uh, dalawa, two hundred watts bawat, uh, kabila niyan, ay malaking tulong. Tingnan mo naman dito pag dumaan ka, parang hindi gabi, no? Parang umaga pa rin. Parang, uh, tirik na tirik yung araw. So isa rin ito sa ban-, nabanggit ni Yorme para mas safety at saka yung mga tolonges na tambayan nila. Yan kasi mga tolonges kapag madilim, dyan yan sila pumipwesto. So, itong kabila, part ng, uh, kuha na to, Makati. Maayos na rin dito, no, kasi itong Zobel tsaka Onyx, ito yung pinupuntahan lagi ng, uh, clearing team. Kaya alam niyo naman na puno ng mga obstruction talaga dito, lalo din sa Onyx, parang kon eh. Parang ugbo, ganyan katindi. Grabe, ang lakas ng ilaw na. Sana sa mga ibang lugar pa dito sa Metro Manila, ganitong mga ilaw din sana ang install. May mga lugar tayo na pupuntahan sa, lalo na papunta sa province na, madilim, walang ilaw. Ito hindi talagang hindi, ah, tinipid, no? Alam nyo, malaking tulong to dahil pag mga ganito, wala na. Kahit may C C T V ka dyan, wala kang makikitang mga, kan eh, mga tambayan ng mga tolonges. Diba ang ganda, oh? Tungkol naman dito sa mga sasakyan na nakaparada sa kalsada or bangketa, parang nagkaroon ng meeting na yata yan dyan eh, na kapag rush hour, bawal lang pumarada sa mga kalsada at saka bangketa. Parang ma-, magiging mahigpit sila, ah, all throughout sa kanyan Metro Manila. Pero tingnan natin, ano sa tingin nyo? Talagang, ah, bawal talagang parkingan yung kalsada at saka bangketa. Pero ito kasi pag gabi, ah, wala namang masyadong mga tao dumadaan, so parang natutulog na yung mga tao, kaya ganyan. Pero pag rush hour siguro dapat ganun kahigpit kasi maraming pumapasok, di ba? Abala ng traffic yun.